For today's video guys, pagkatapos po ng ating pagsamba, uwian agad kasi may gagawin pa tayo guys. Ito mga kapatid ko, yung nakaputi tsaka naka-maroon. Yo, shout out muna, shout out. Kuya Harry. Dong. Harry Jim. Oh. Mga brothers ah. Ano, kinakusgan ako mga kuno, mga bugto. Ayaw kay porma. Oh. Tapos na pagsamba, uwi na kami.
Wala naman ka usa.
Ha? Copy raman na eh.
Lagi ako kay saan.
Ah, Kuya Bubong. Kuya Bubong, shout out.
Wash out. Wash out sa mga gatla.
Wash out ba? Oo. <laughs> Yung gusto makita niyo beach, oh yun beach, oh beach. Oh, beach. Tara beach. <laughs> Hindi. Tara.
Out kay Bubong daw.
Oh, Kuya Bubong. Ano masasabi mo kapatid? Oh.
Masasabi ko lang ay naglalakad ako ngayon kasi wala akong motor.
Ah, okay na yan.
<laughs>
Mas okay yan. Marami tayo, ke. Marami tayo, ke. Huwag kang mag-alala, marami tayo. O, di ba?
Dating gawi, dating gawi.
Dati-dati may motor tayo ngayon. Naglakad na naman uli, mga ulol. <laughs> Di ka nag-iisa, marami tayo. Na-inspire mo ni Kani ka Vince ba? Ito bang vlogger, mga kapatid. Flex niya, supad siya.
Kaya bahin ha?
Ha?
Sigaan ka bagay ko bahin.
Oy. Manay akong brother, ano ako. Kasi nangita og kuan, nangitag uyab, kini siya dili na niya available. <laughs> Era available ay. <laughs>
Ay nagunit na ka
Available pang nagunit. Ah, sa likod po na available na. Amo lang ka gani, tikin na siguro ni. Ah. Tikin. Tikin.
Kaya nga ako, chip in ako.
Ha?
Chip in.
Tikin na ni ka, delikado ni kay naa man ni sa. Ato bang duwa gani nga kuan gani? Ato bang ato bang Street Fighter. Tikin. Mo na siya. Sana guys, ah, mo na siya, saging.
Banana.
Oh, aw di oy sayop ta. Banana dai na. Banana.
Banana na siya.
Mga pambang deliver.
Linya. Ang gikan ni sa kuan ni sa Davao siguro ni gikan o Mindanao ba.
Sandos na Manila yan.
Sa mga kuan mga mga chambi-chambi. Kuan din eh, mga Stanfilcom din eh. Ug Cordova, na Cordova murag ko.
Nani mo Milyones na Materyales ng
Mga kuan ba, mga bakal, mga kuan. Pwede ko doon taas tubangan pero bati mo ko ng kami sa tubangan gud. Bako, bako. Bako. Ay, sir! Nakugong mo din ang gatis eh.
Meron na, buhat na ako.
Mo ni tabako, giusar na na tanan.
Ano, bukog.
Maharag ko ba. Mo ni mga kuan mga gahi kayo. Oh.
Kahit now.
Mga gahi ba? Gignaw. Mga gahig now.
Kahit now.
Sila daw. Ana sila. Daghan ako ni vlogger. Magbot ba sila mag-vlog ano? Ah, bagay kayo oy, parehas color ba? Gikan sa ubos. Ah, wala labos sa ubos dai.
<laughs>
Ang gisuot ang kana iyang suot nga maong ano bang pants ba? Oh, green man niya, iya t-shirt green. Kalo niya army. Ah, di bagay kayo. Murag thanks ba, murag thanks. Ay, salamat dili na sa aping. Oh. Busina di akol. Grace Totoy. Nangagi na mga isuod. Alright. Yahay, kaya respect niya.
Ano kaya sila?
Hmm. Guys, sakay na mo sa kong sakyanan. Ano ba ito? <laughs> Mo na akong isuon. Available na.
Pas.
<laughs> Pas.
Kapoy.
Ay, adyo ni, adyo ni kay kung ano man ni take in mo ko nun siya, di ba?
Kailangan Pang sugat.
Take in. Uh, take in. Take in.
Sayang nga bitaw sa akong kuan bitaw. Kuan ba? Reels na ako, ano akong stars. Next part.
Wa.
O mo kay tinumber, tinumber ko ba? Gitagaan. Away na akong yung kuya siya. Sige. Sipot siya ba? Buhat kuan nga. Tinumber.
Patuog na ako wala mo. Video eh.